New Year to all uh, D I Y, no? To all D I Y or sa lahat po na nagdi-D I Y at saka naka-solar, no? Happy New Year po sa inyo, no, mga ka-D I Y. So, yan, update ko lang po kayo. So, kaya ako nag-video. So, sa mga habol po ng uh, mga setup po ngayon hanggang uh, mamaya na lang po mga bossing, no? Uh, sa January first po ay tinaas na po natin, no? Tataas na po ang presyo ng ating mga setup ngayon, no? Simula sa three thousand watts, four thousand five hundred hanggang two thousand to three two thousand watts is tataas na po lahat. So mga ka-D I Y, update uh, effective to no, uh, effective sa January one, no? Tataas na po itong setup na to, no? Tataas, tataas lang po ng po ng kaunti ng mga ka-D I Y. So yan, at uh, marami naman pong uh, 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 mababago, okay? Ma marami pong pa-free, no, sa pagtaas niya. So yan, update lang mga ka-D I Y, no, sa mga gusto pang humabol hanggang uh, alas dose o hanggang alas onse po ng madaling araw, no? Kasi alas dose na one na yon. So yun na po yung price natin, no? Yan, God bless mga ka-D I Y. Happy New Year. Yan. Bye bye. Thank you for watching.